Uy nga mana gapa ta sigat tu, mga idol, egga gapa i seeds ku tu bukal na basaw gapa yaw, mga idol. Bali, mula ku magati tore, mga idol. I-straight ku lamang piana so nu mattalobu, makasakit tanna tu ka tu tanno na ana pakkayakan na gapa, mga idol. Kunno la na pattolay, mula la mula gapa, mga idol, piana kunari egga meyatakan tu blessings ta nu mabunga gapa so magallo Diyos di egga mana pangapan tu makang, mga idol. Kunno la pattolay, mula la mula gapa, mga idol. So, mamula nga na gapa, mga idol. Diyos ta agkaw nittang amin, o magkingat tang gapa, mga idol. God bless la pa, mga idol. Mag-follow la pa ta patuloy tu pasuporta nu gapa tanyo. Thank you, thank you ngamin tanikamu, idol. So, ayan na, natapos na, mga idol. Pasensya na, hindi ko na naipakita sa inyo. Gawa ng wala akong lagayan ng cellphone, mga idol. Wala akong stand. Ayan, hanggang doon. Ayan, oh. Hanggang doon sa baba. Bali, doon naman banda, magtatanim pa kami ng mga sari-saring mga gulay, mga ka-idol. At mamaya kukuha ako ng puso ng saging, may puso ng saging dun eh. Kunin ko, mga idol. Makapia lamang gapa egga mana malappa, mga idol. Ore pa si ama maddagung pakarenuan ni ore i dyan na pamula mi mana gapa, mga idol, kasi darakal dang gapa ore era i seeds na sili tu karuang gapa, idol, pwede na dang gapa so mana memula. Abannag gapa ngem okay lamang tala kunno la na pattolay, kailangan mu mabannag gapa piana ari, egga i grasya tu darating balang araw. Ore na pa, idol, si ama. Bali, tinanim pala ni tatay dito, mga idol, ni ama, sweet corn, mga ka-idol, mais. Yung sweet corn na mais, mga ka-idol, meron siyang mga ano, ilang pirasong butil ng sweet corn. Kaya tinanim dyan, mga ka-idol. Para pagka namunga at dumami, di pwede pagkuhaan ng ano, ng binhi, mga ka-idol. Yan. Kinokokkotan na lamang gapa tu palataw sabay ikasana ngana pa era bukal na sweet corn, mga idol. Kunno la na pattolay la pa, mga idol. Tapos manganga din tu kua tu bukal na okra, mga idol. Awe, egga era i inagangu na okra kasi yawe ari dyan na okra mi sinipaka ku gapa piana kunari mattaringi gapa mana uli. Mattalobu tu makasek kuana mabunga mana uli, mga idol. Tapos, ye inagangu na gapa apak ku ta ekku mana mula parte tore ta utung. Piana panibagu mana gapa tu okra, mga idol. Pakku lapi gapa i bukal na mana, idol, ta menga na mamula mana tore ta utung. Mga idol, nabalingan na mana gapa namula tu okra, saluyo gapa, mga ka-idol, ta ibanag, okra naman sa Tagalog, hanggang doon sa may dulo ng ano, ng papaya na yun, mga idol, doon sa may tanno-tanno, mga idol.
Mabanni na bala palima ta na pattu ngana gapa mga idol. Yawe pa so isunod mi iyadtu po mi tu nakatomba, pakareno ami mga idol, katta-katta lami ane ubu mi pakatateng yani tiyan na natomba ngane pana mareno gapa, pana mamulang mana gapa idol tu gugulay kuna. Makapia lamang. Res labi pa tu mga nanuang. Ta babbayag tuloy mana ta pamula gapa mga idol. Ta so nu mabaling mamula, menga gapa mana tore tappa ka mapenung nagi ku lubbe mga idol. Tege parte tore ari ra alaga ku gapa ira tu baka. <clears throat> He gapa mga idol, kua. Sitaw i nemula gapa taw, siga na nadakal nguri. Magadte te i tubig baha. Namatay lahat yung ano, yung tanim na sitaw mga idol. Pati yung talong doon sa baba mga idol, namatay lahat yung nabaha. Buti may natira pa sa pinakataas niya na konti lang yung natira mga idol. Pati lamang gapa inabu na. Ani siya ma, kurakutan na naman ani kadto. Ta igadang gapa natatalo tu kabatiti niya itong mga idol. Kailangan mapakareno ang anamitang ano so pa tu pakaya na mga idol. Paya niyari makakasta pa so kaya na mapunga gapa tu makasta gapa mga idol. Ano la patole la pa idol ta probinsya. Mamula ka gapa ni gapa mula mu, paya na kunari makalibre ka gapa ta makamakang kuna nu puro ginatang kuna. Awan ngana meyat tu polsang. Lalo na no awan pa tu kwarto o di mas ngana awan temu kanang mga idol. Yara ta ipatole sung kailangan madiskarte ka mamula ana malalapo kunari la patole.